Hello guys, good morning. Ito, magluluto lang ako ng konting lunch. My lunch. Prito tayo ng ayan. Tapos, lagyan natin yung sibuyas. Yan. Okay. Pabanguin natin lang ng konti. And then, gusto kong half cook lang. Half cook lang ating luluto ngayon. Tapos, lagyan natin yung kamatis. Ayan. Lagyan natin ng paminta ko. Salt and pepper. Tapos, ilagay natin itong uh, chili. Okay. Tapos, ilagay na natin itong itlog. Ayan. Makulay ang buhay. Ito ay ano, kamatis. Kamatis with chili.
Yung mahabang sili ito, yung ano, yung ganito, oh. Hinati ko lang. Yan, yan, di ba? Yan, oh, hinati ko lang siya. Kasi gagawin kong salad yung iba. Diba? Ganyan lang. Oh, may, may lunch na si Lee. May lunch na ako. Yan ang aking lunch for today. Oh. Yan. So, yan siya. Konting ano lang. Yan. Ating, yan, diba? May kulay ang lunch ni Lydia. Okay, so this is it. Almost done na siya. Tama lang yan. Hindi natin ano para maganda. Ayan. Yan. So, hanggang dito na lang muna ang aking uh, makulay na tomato chili egg. Uh, tomato chili egg. Yan. Try nyo din. Oh, diba? Wala akong spring onion. Nakalimutan kong bumili ng spring onion. So, yan na lang muna. So, hanggang dito na lang muna. Dudugtong natin na mamaya ng isa. Okay, bye. Love you all. Lunch time na. Bye.